Update sa bago kong trabaho. May kasama ako mga boss. Pilipino. Wala pa akong uniform kasi wala silang available nung size ko. Medium. Dahil maliit lang ako. Ngayon, kaya ako nakalabas, meron silang 10 minutes coffee break. Tapos, ang sunod dito is yung 30 minutes break ko na. Ano? Kamusta mga boss? First day natin mga boss sa ating panibagong trabaho. <clears throat> Kamusta po kayo? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss. Kung nasan man po kayo, nandun ngayon. Ngayon po ay araw ng Lunes mga boss, dito sa amin sa Canada. At papasok ako ngayon sa Freshmart. Ayan, yan ay maririnig nyo sa akin mga boss. Dahil ako ay baguhan pa lang at training ako ngayong araw na to, papasok ako ngayon ng 12:30, lalabas ako ng alas 9 ng gabi. At tatlong beses akong training nila this week. Tapos, by next schedule, next week, back to normal na yung schedule ko, 6 to 2. So, we'll see. Tingnan natin kung ano, kung wala akong idea eh, kung ano, kung paano yung sistema nila. Pero syempre, alam ko na yung in-expect ko na trabaho sa kanila, syempre naman. <clears throat> Excited, pero syempre kinakabahan. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito sa aming town. Medyo makulimlim.
Ayan, malapit na tayo. Dito tayo mag-park sa pinaka tabi ng kalsada. <clears throat> Okay. Dito na tayo mga boss. At pasok na tayo. Whew, mga boss. Break time mga boss. Okay. Update sa bago kong trabaho. May kasama ako mga boss. Pilipino. So, wala pa akong uniform kasi wala silang available nung size ko. So, <clears throat> Medium size yung uniform ko. Baka sa isang araw pa nila ako mabigyan. Tapos, ngayon, kaya ako nakalabas, meron silang 10 minutes coffee break. So, dalawang beses yun. Ngayon ay mag-aalas 4. So, meron akong 10 minutes sa break. Tapos, ang sunod dito is yung 30 minutes break ko na kakain ako, mag-lunch ako. Siguro, mga ano yun, mga 5:30 o 6, 30 minutes. Tapos, dahil hanggang alas 9 ako, bago mag 9, meron ka pa ulit 10 minutes break. So, yun yung sistema nila pagdating sa buong 8 oras mong pagtatrabaho. So, hindi bayad yung 30 minutes namin. Kasi sa IGA, sa dati kong trabaho, ang pasok ko ay 5 ng umaga, alauna ng hapon labas na ako. So, 8 hours. Pero sa 8 hours na yon, meron kaming break time na kasama na doon na bayad. Yun nga lang, ang break time mo is hindi mo pwedeng magawa ng gusto mo mag-break ng, pag pumasok ka ng alas 5, gusto mo mag-break ng alas 10 ng umaga, hindi mo siya magagawa kasi dire-diretso yung production mo, yung gawa mo ng tinapay. Dito, hindi ganun karami yung tinapay. Hindi ako gumagawa ng from the scratch. Sinabi ko sa inyo dati nung in-interview ako na hindi sila nag-focus sa tinapay. So ayaw nila yung from the scratch na gagawa. So tulad kanina, nung pinakita na sa akin kung saan nakalagay yung mga gamit, kasi first day ko nga, di ba? Parang itutur ka muna nila kung saan yung pwede kang mag-break, yung coffee room nila, washroom, ganyan. Tapos yung area ko, tapos yung mga stock na gagamitin ko. Nandun na yung mga boxes na mga frozen na mga tinapay. So, bago ako umuwi, ilalabas ko yun, itutuko na siya, para kinabukasan, pasok ko nung umaga, salang ko na lang ng salang. So, yun yung first day ko na pinagawa sa akin na parang nag-observe ako. So, titingnan ko kung ano mangyayari pa ng mahigit 4 na oras hanggang mamaya duty ko. So, may training ako. 3 beses akong magpapasok ng 12:30 to 9 this week. Pero by next week, nakapix ng schedule ko na 6 to 2. So, lagi lang ako morning. Tapos yung babae na nagte-training sa akin ngayon is Malapit na rin pala siyang umalis, mag-resign dito sa Freshmart, sa bakery, kasi lilipat sila ng ibang town. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo na kung nanonood kayo ng mga vlogger dito sa Canada, yung nangyayari ngayon sa Canada, yung mga temporary foreign worker, yung mga open work permit, tapos yung mga estudyante dito, sila-sila ngayon yung may problema, yung mga turista. So sila ngayon, naghanap sila ng bagong employer, bagong company kung saan meron magbibigay ng LMIA sa kanila. So thanks God dahil nakareceive sila ng good news at posible na magstay pa rin sila dito sa Canada at merong magbigay sa kanila na bagong LMIA. So soon. So talagang pray talaga tayo, pray para sa mga kababayan natin na nandito sa Canada na ang status ay hindi pa sila PR katulad ko, kasi ako PR. Siyempre, nagwo-worry ka rin kasi mga kababayan mo sila. Paano kung isa dun sa mga yun ay kapatid mo, best friend mo, di ba? Tsaka lagi mo silang kausapin na huwag mawalan ng pag-asa, ganyan, na magiging maayos yung lahat, magbabago din yung patakaran ng Canada, ganyan lang. At ayun mga boss, yung pagkain ko pala, nandito sa sasakyan ko. Ito. Kaya rin ako nagpunta dito kasi dalhin ko yung pagkain ko doon. Yan, dadalhin ko to doon. Tapos, ay, <laughs> medyo sa katangahan ko, eh, hindi sa sinasadya yung kutsilyo kasi nakalagay doon sa gilid, eh, na nandun, tumalsik sa aking kamay. So, balik na tayo doon mga boss. Bukas, hindi ko rin alam kung ano yung mangyayari ulit. Kasi siyempre, dahil bago ka, araw-araw may madidiscover ka, diba? So, sa ngayon, okay naman ang lahat. So, thanks God that Pilipino pa agad yung una kong nakasama na nag-train sa akin. Kahit na may plan na silang umalis. Okay lang yun. So, balik tayo sa loob. May ginagawa pa rin dito sa kalsada eh.
Ano?